So, ano si Miss sa likod? Ay, tulog na yata. <laughs> Tulog ka na ma? <laughs> Ay, hindi ba ba? So, kausap ko si Miss mga Choco, naka-intercom kami, naka-cardo kami. Sa kanya naman Fredcon. So, pwede siyang pagkabitin. Kaya hindi boring yung rides namin ngayon kasi magkakausap kami. Eto na, yun na, oh, Aguinaldo Highway silang. Good afternoon mga kachoko. Happy New Year! <laughs> So mag year end ride kami ni Mrs. mga kachoko sa Tagaytay. Hanap kami ng magandang place doon. So magpapalamig lang kami before mag-end ang 2023. Happy New Year sa ating lahat mga kachoko. So ano si Mrs. sa likod? Ay, tulog na yata. <laughs> Tulog ka na ma? <laughs> Ay, hindi ba ba? So kausap ko si Mrs. mga kachoko, naka-intercom kami, naka-cardo kami. Sa kanya naman Fredcon. So pwede siyang pagkabitin. Kaya hindi boring yung rides namin ngayon kasi magkakausap kami. <laughs> Malaking bagay yung magkakausap kayo mga kachoko. Yun, binasa. 700 lang. Malaki ba yung 700? Yung nasundan natin, 4,000? <laughs> Nakakahiya. <laughs> Ala, ano nga lang tayo takbo natin? 90 lang oh. Kaya ano, kantahan mo ako ma, para di ako antokin. Kantahan mo ako, bilis. Kaway ka ma oh, sa camera. Hello mga kachokwa. <laughs> Sabi mo, hello mga kachokwa. <laughs> Oo nga, manood kayo rewind daw, sabi ni Mrs. <laughs> Na, ano, naiyak ako. Eh, madali ako umiyak eh, pag ganyang mga drama-drama. Iyakin ako eh. Hindi kasi ano yun eh. Siyempre mag-asawa na story kasi yun. Kaya makarelate talaga tayo. Kaya hanggat may oras, di ba? Gawin nyo ng masayang yung pagsasama. Na puro trabaho si Dingdong kasi dun eh, no? Okay na sa'yo, takbo na to, 70? Bis-bis ang konti. Ha? Okay. Mga 120. 100, 120 ha. Okay, ito, 106, 110. Para medyo hindi na ako bored.
Ganda na naman. So, CALAX yung daan namin mga kachoko. Para mas mabilis. Tsaka subukan natin yung bagong open na Aguinaldo exit. So, hindi na tayo magsisilang. Kaya mas mabilis pag-akyat ng Tagaytay ngayon kasi open na yung Aguinaldo Highway exit. Let's go. Alright. Welcome to CALAX. Dito mag-ingat lang kayo mga kachoko kasi observe speed talaga dito. Maraming camera yan. Tingnan mo yan oh, yung apat na yan oh. 1, 2, 3, 4 camera yan. <laughs> Speed camera yan ma. Sa mahigpit dito kahit motor inuhuli. Kaya kailangan ang takbo natin dito 100 lang. Ayan oh, speed camera ulit. <laughs> Oh, 90 lang ang takbo, save. 2 silang. Ayan. Ang bilis ng biyahe, silang na agad tayo ma. Ayan, sa silang kami may exit dati mga kachoko pagka umakyat kami Tagaytay. Pero ngayon, open na yung Aguinaldo. Ayan, nabuksan na. Diba? Diretso tayo sa Aguinaldo ma. Ito yung bago, ganda rin ng view dito. Ito na yung Aguinaldo mga kachoko, open na. Kaya sa mga gustong pumunta ng Tagaytay, pag nakakotse ka or naka motor na big bike, pwede kang dumaan dito. Hindi ka na matatraffic sa silang. Ito na yun, oh, luwag-luwag oh. Walang gaano dumadaan. Kaya ito na, ayan oh, Aguinaldo Highway silang, exit. Didiretso pa yan ma oh. Ayan, didiretso pa yan mga kachoko punta doon sa General Trias. Mahaba pa yung expressway na yan. Ayun oh. Balance, 336. Ay, Diyos ko. Ang liliit ng ano, toll gate. Halatang kuripot yung asawa. Oh, ito na oh. Silang. Silang highway na to. Ayun oh. Ayan na, silang na to. Let's go. Bilis oh, Tagaytay na agad tayo. Traffic ang papuntang Tagaytay ma. <laughs> Ha? Oo. Traffic. Hala. Kaya mga kachoko, kung gusto nyo umiwas sa traffic sa Silang hanggang Tagaytay, dito ang daan. Meron ditong bypass road. Yan oh. <laughs> Ang tagos ito mga kachoko, Amadeo na. Ah, di ba? Wala traffic dito. <laughs> Let's go!
Oh, see? Kaya ang buhay pag dito, pag alam mo ang daan na to mga kachoko, di ba? Walang traffic. Uy, dami nag-rides oh, mga Harley boys oh. Yeah, so ito yung tagos mga kachoko, yung daan na to, intersection. Pag diniretso mo to, Trece Martires. Pag kaliwa, Tagaytay Amadeo Road. Pag kumanan ka, diretsong General Trias din yan. Oh, diba? Oh. May nag-request ng bomba eh.
Ayan oh, may naihi. <laughs> Dumaan muna kami sa aming kubo mga kachoko. Ayan, nagkape muna kami dito. Sheesh, malapit na dito sa Sky Ranch kaya dumaan na kami dito para walis-walisan na rin. Then mamaya maghanap na kami ng magandang kainan para sa aming dinner. Di ba? Year end ride with Mrs. ko. Palaihi. <laughs>
So dito na kami sa Mendez mga kachoko. Doon hahanap kami ng magandang restaurant doon. Ang lamig na ng hangin man, oh. <laughs> Grabe lamig ng hangin. Sarap mag-ride dito mga kachoko sa Tagaytay ngayon. Hindi ka papawisan. Sisiponin ni mama, sinisipon na, barado na ilong. <laughs> So may nakita na kaming pwesto mga kachoko, magandang restaurant bago. Alright. Kaya tayo. Ganda ng view ma, oh. Ay, maganda yung view ng restaurant na yon. Nakaharap sa Bulkan Taal. Ah, dito tayo ma sa ano, Chesas. Ah, ito maganda to, Filipino cuisine. Oh, di ba? Chesas Filipino Restaurant. Oh. Ayun. Ayun, may motor. Thank you po. Ayun. Alright.
Ganda rin. Ayan o.
Review natin mo eh.
Hmm.
Ano?
Bulalo pa.
Napili naming food ay bulalo. Siyempre bulalo, Tagaytay. Tsaka ano? Grilled pusit.
Mm.
Walang tuna.
Parang sila ng talong.
Tuna meron na lang.
Yun na lang dapat eh, no? Ano ba yun pa?
Oh, grilled tuna.
Grilled.
Tuna. Tuna pang ano? Tuna belly. Thank you. Grilled pusit. Kailangan ng talong.
Kaya ba tindirhin pa?
Siyempre, tayo pa. Dito na nga tayo tumaba eh.
Bulalo?
<laughs> Let's eat. Ito yung pinakamasarap. Bone marrow.
Alright mga kachoko. <laughs> Nabusog na si Mrs. Oh. Busog ka ma? Ang sarap ng food dito sa anong pangalan mama? Chezas. Yan. Dito lang ito mga kachoko sa papuntang Mendez. Way along Mendez. Yan, makikita niyo siya. <laughs> Sarap ng food tsaka ang ganda ng view. Ang lamig na dito mga kachoko. Siguro mga nasa 20 or 21 degrees Celsius. So pauwi na kami ng Maynila mga kachoko. Doon kami dadaan sa Santa Rosa. Sa kabila naman. May dala pa kaming take out <laughs> para sa mga bata. Yung bulalo, di namin kaya ubusin yung bulalo eh. Ang laki ng serving. <laughs> Ang sarap nung ano man, no, yung tuna.
Yung grilled tuna mga kachoko, sa the best. Sarap. Saka yung pusit nila hindi matigas. Malambot lang kaya suwabe-suwabe. Oo, sariwa. Oo, so pag pumunta kayo dun mga kachoko, mapadaan kayo, yun yung the best na orderin nyo rin. Dito kami sa may Eton mga kachoko. Subukan namin tumingin ng helmet ni Mrs. kasi hindi na siya komportable sa helmet niya, medyo malaki sa kanya. Tayo. Yun. Ayan pala oh. Ay, sarado na. Ay, wala na. Maaga pala nagsasara. Sarado ni Moto Market pala dito. Wala na. Okay. Wala na. Wala na. Dadaan tayo sa outlet. Tara. Alright. Wala mga kachoko. Sarado ni Moto Market. Siguro maaga nagsasara dito. Oo. Sa bagay, baka wala na kasi ano na eh, pa New Year na eh. Doon sana may AGB, Moto Market. Right, let's go. Papunta tayo SLEX. May dadaanan daw kami ni Mrs. na ano, Nike outlet. Titingin lang kami ng ano. <laughs> Baka may makitang magandang shoes. So sana biniling riding shoes eh.